Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Still looking po tayo mga idol ng fiftieth anniversary Leyte Gulf Landing Commemorative five piso. So mataas na natin ito bibilhin mga idol. Binibili ko na ito two thousand up to five thousand. Depende po sa kondisyon ng coins. So hanggang ngayon mga idol ay wala pa rin tayong nabibili nito. Kaya ito muna yung ipinapakita natin dahil kamukha po ito ng hinahanap natin ngayon na commemorative Leyte Gulf Landing five piso. Ang pinagkaiba kasi ng dalawang barya na ito, ito po ay seventieth anniversary Leyte Gulf Landing Commemorative five piso mga idol. At ang hinahanap natin at binibili ay ang fiftieth anniversary Leyte Gulf Landing Commemorative five piso. So may sample tayo niyan mga idol, katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa larawan. So yan po yung binibili natin ngayon, two thousand up to five thousand. So direct message lang po kayo kung meron kayo nito. At ang hawak po natin ngayon na seventieth Leyte Gulf Landing five piso ay napaka-common lang po mga idol. Ibig sabihin, face value lang po ito, five piso lang din po ang halaga nito. So napakarami po nito na umiikot ngayon sa sirkulasyon at hindi po natin ito uh, binibili. So ang maaaring bilhin lang dito mga idol ay yung mga naka-blister pack katulad po ng hawak natin ngayon na seventieth anniversary commemorative five piso na nakasilyo pa ang coins katulad po nito. Yan po. So ito po yung mga binibili mga idol, nakasealed po yung barya. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.